May narinig ka na bang kulog na sobrang lakas na nayayanig ang buong bahay mo? Pero pagsilip mo sa labas, wala namang kahit isang ulap sa langit. Hindi ito simula ng kwentong multo ah. Ito ay isang tunay na scientific mystery na nagpapahanga sa mga tao sa loob ng mahigit 200 years na. Itong mga misteryosong dagundong na ito ay mula sa langit na naririnig sa iba't ibang parte ng mundo hanggang ngayon ay nangyayari pa rin. Noong 1804, nung nag-e-explore sina Lewis and Clark sa Amerika, may naisulat sila tungkol sa kakaibang tunog na narinig nila malapit sa The Great Falls. Sinulat ni Lewis sa kanyang journal na parang tunog daw ito ng kanyon na pumuputok mula sa 3 miles ang layo. Ang kakaiba, wala namang kanyon sa loob ng hundreds of miles. Sobrang kakaiba ito at hindi maipaliwanag ang mga tunog na ito na kahit itong mga bihasa na explorers ay talagang nabahala. Iba-ibang tawag sa mga sky booms na ito. Well, depende yan sa lugar kung saan mo marinig. Sa New York, tinatawag nila itong Seneca Guns. Sa Belgium naman, Mist Puffers ang tawag nila dito. At sa Japan, tinatawag nila itong uminari, na ang ibig sabihin ay mga sigaw mula sa dagat. Oo nga pala, sobrang karaniwan ng mga misteryosong tunog na ito sa buong mundo na may sariling pangalan pa sa iba't ibang kultura. Pero itong mas interesting dito, hindi lang basta-basta ingay itong mga to. Sabi ng mga nakakarinig, iba talaga siya sa mga normal na kulog. Ang tunog daw ay parang isang malakas na dagundong na bigla na lang lalabas mula sa kawalan. Sobrang lakas na nayayanig ang mga bintana, mga buildings at kahit mga plato sa kusina ay sumasayaw. At hindi tulad ng normal na kulog, may mga kasamang echo ito. Itong mga dagundong na ito ay parang napakalaking cosmic drums sa kalangitan. Ang mas nakakaintriga pa dito ay parang gusto talaga ng mga tunog na ito na tumambay malapit sa tubig. Mula sa coastal regions ng Carolinas hanggang sa baybayin ng Apennine Mountains sa Italy. Mula sa coastline ng Australia hanggang sa Bay of Bengal. Laging lumalabas itong mga sky booms malapit sa malalaking katawan ng tubig. Parang may sinusundan silang invisible map na hindi natin nakikita. Napansin din ng mga scientists na nag-aaral ng mga tunog na ito ang isang kakaibang bagay. Hindi nagbabago ang mga paglalarawan sa mga dagundong na ito sa loob ng 200 years. Yung dagundong na narinig nina Lewis and Clark noon ay kapareho pa rin ng narinig ng mga tao hanggang ngayon. Parehong lakas, pareho ang epekto, pareho pa rin ang misteryo. Para bang may kung anuman ang dahilan ng mga tunog na ito na gumagamit pa rin ng parehong cosmic drumstick sa loob ng 2 siglo. So, ano ba talagang dahilan ng mga malalaking dagundong na ito sa langit? Dito pa mas lalong nagiging kapanapanabik ang kwento. Napakamot na nga ng mga ulo ang mga scientists sa kakaisip kung ano ba talaga ito at may mga nabuo silang mga kakaibang possibilities. May mga nagsasabi na baka tunog ito ng mga space rocks na sumasabog sa ating atmosphere. Itong mga meteors o bolides sa tawag ng mga scientists ay pwedeng gumawa ng napakalaking sonic booms kapag sumasabog sila sa matataas na parte ng kalangitan.
Ang cool pa dito ay kung nangyari ang pagsabog sa taas ng makapal na ulap, maririnig natin ang dagundong kahit hindi natin nakikita ang light show na nagdulot nito. Pero isa lang yan sa napakaraming posibilidad. Nalala mo yung tungkol sa pagkagusto nila sa tubig? Dahil dito, may ibang direksyon na naman na tinahak ang ibang mga scientist. May nadiscover silang malaking underwater caves sa maraming coastlines kung saan naririnig ang mga dagundong na ito. Kapag bumabangga ang malalaking alon sa mga kuweba na ito, pwedeng gumawa ng tunog ng sobrang lakas na umaabot ng ilang miles ang layo. Para bang gumawa ang kalikasan ng sarili niyang subwoofer system sa ilalim ng dagat. At ito pang mas nakakabigla, baka may mas malalaking pangyayari pa sa ilalim ng dagat. Nakahanap ang mga scientists ng napakalaking deposits ng methane gas na nakatrap sa ilalim ng ocean floor. Minsan, nakakatakas itong gas na ito at bumubula papaakyat sa surface. Isipin mo na lang kung may bubble na kasing laki ng bahay na biglang sumabog. Siguradong gagawa yon ng malaking ingay. At noong 2020 naman, nagpasya ang mga researchers sa University of North Carolina na seryosohin ang pag-aaral sa misteryong ito. Nag-set up sila ng special equipment para i-measure pareho ang lupa at hangin kapag may dagundong. Ang nakita nila ay nakakagulat. Hindi pala galing sa earthquakes o kahit anong nasa ilalim ng lupa ang mga tunog. Kung ano man ang gumagawa ng mga dagundong na ito ay dapat nangyayari sa atmosphere. May mga scientists na tumingin sa kalawakan para sa sagot. Palagi kasing tinatamaan ang ating planeta ng solar winds, mga particles mula sa araw na bumabangga sa Earth's magnetic field. Ang mga banggaang ito ay pwedeng gumawa ng iba't ibang kakaibang effects sa ating atmosphere. Posible kaya na itong mga cosmic crashes ang dahilan ng ating mga misteryosong dagundong? Ang talagang nakakabaliw dito ay may mga sense ang bawat theory para sa ilang kaso, pero hindi sila maipaliwanag para sa lahat. Para siyang puzzle na nagbabago ang hugis ng mga pieces. Pwedeng ipaliwanag ng meteor ang isang dagundong sa isang lugar, pero papaano naman yung mga lugar kung saan regular na nangyayari ang mga tunog na to na parang may schedule? At kahit promising ang mga theory ng underwater gas bubbles, papaano naman maipapaliwanag ang mga kaparehong dagundong na naririnig sa mga lugar na malalayo sa dagat? Ang mas nakakaintriga pa dito ay kahit na may modern technology na tayo, hindi pa rin completely nalulutas ang misteryong ito. May mga satellites na nagbabantay sa Earth mula sa space. May mga sensors na nagmomonitor sa ating mga karagatan at may equipment na nakakasense ng pinakamaliit na pagyanig sa lupa. Pero patuloy pa rin ang mga sky booms na ito. Madalas ay biglaan pa rin nangyayari. Para bang pinapaalala sa atin ng kalikasan na kahit gaano ka-advance ang ating science, may mga sikreto pa rin tinatago ang Earth.
Sa modern times, ang ating pang-unawa ay nakakatulong at nakakadagdag din sa misteryo. Ngayon, kapag may nakarinig ng mga kakaibang dagundong, madalas na ititrace natin ito sa military aircraft na lumalagpas sa sound barrier. Nangyayari ang mga sonic booms na ito kapag may mas mabilis sa speed of sound na lumilipad na eroplano na gumagawa naman ng malakas na shockwave na kaparehong-kapareho ng tunog ng ating misteryosong sky booms. Pero dahil dito, may mas malaking tanong pang lumalabas. Anong gumagawa ng eksaktong tunog na ito 2 centuries ago bago pa man maimbento ang mga ganitong eroplano? Tignan mo na lang yung mga reports mula sa coastal North Carolina kung saan sobrang regular na nangyayari ang mga dagundong na ito na parang normal na lang sa mga local. Naririnig nila ito bago pa man makalipad ang Wright Brothers sa Kitty Hawk. Ganun din sa baybayin ng Belgium kung saan may mga kwento na ang mga mangingisda tungkol sa mga tunog na ito na pinapasa sa bawat henerasyon. Hindi lang to random na pangyayari. Parte ito ng natural rhythm ng mga lugar na to, parang alon o pagpapalit ng mga seasons. May napansin na kakaiba ang mga scientists na nag-aaral ng mga modern cases na ito. Sa ibang lugar may mga pattern ang mga dagundong. Mas madalas na nangyayari sa certain months o specific times ng araw. Sa ibang lugar naman mukhang random lang talaga. Itong inconsistencies na ito ay ang pinakamalaking hamon sa paglutas ng misteryo. Para siyang hinuhulaan mo ang panahon kung saan iba-iba ang rules sa bawat lugar. Mas fascinating pa kung papaano nakikipag-interact ang mga tunog na ito sa kapaligiran. Kung may boom, hindi lang ito gumagawa ng ingay. May chain reaction na nangyayari. Nayayanig ang mga bintana, pero iba sa yanig ng lindol. Iba rin ang pagkalat ng tunog kumpara sa kulog. Para bang may sariling signature ang mga dagundong na ito na hindi tugma sa kahit anong natural phenomena na kilala natin. May bagong layer pa sa puzzle na to ayon sa latest research. Gamit ang advanced monitoring equipment, nakita ng mga scientists na may subtle differences sa pagitan ng modern sonic booms at mga hindi maipaliwanag na variety. May specific types ng sound wave ang military aircraft, habang itong mysterious booms na ito ay may characteristics na hindi tumutugma sa kahit anong human-made source. Para siyang fingerprint na wala sa database. Kaya siguro ang pinakamahalagang tanong ay, bakit nga ba importante na malutas natin ang misteryong ito? Well, bukod sa scientific curiosity, ang pag-unawa sa mga dagundong na ito ay pwedeng makatulong para mas maintindihan natin kung papaanong gumagalaw ang tunog sa atmosphere. Pwede rin magbigay ito ng bagong insight kung papaanong mag-i-interact ang hangin at tubig, pati na rin ang lupa sa ating planeta. May mga researchers pa nga na nagsasabi na pwedeng early warning signs to ng natural processes na hindi pa natin naiintindihan. Habang umuunlad ang technology natin, mas nagiging magaling tayo sa pag-document at pag-aaral ng mga events na ito. Ang mga citizen scientists na may smartphones at home security cameras ay tumutulong para makakuha ng mas maraming data kesa sa nakaraang panahon.
Bawat bagong recording, bawat bagong detalyadong report ay dumadagdag ng piece sa cosmic puzzle na ito. Pero kahit may ganitong karaming impormasyon na, nananatili pa rin ang core mystery. Anong puwersa ng nature ang may kakayahang gumawa ng mga tunog na to ng consistent sa loob ng mahigit 2 siglo? Pinapaalala sa atin ng kwento ng skyquakes na marami pang misteryo ang Earth na pwedeng mag-challenge sa ating scientific understanding. Sa panahon kung saan kaya na nating kuhanan ng litrato ang black holes at i-explore ang pinakamalalim na ocean trenches, ang isang simpleng mukhang malakas na dagundong mula sa langit ay patuloy pa rin hindi lubusang maipaliwanag. Isang paalala na minsan ang pinakakapanapanabik na misteryo ay hindi yung nasa malayong galaxies o mga microscopic particles. Minsan nasa paligid lang sila natin, umaalon-alon sa ating kalangitan, naghihintay na maintindihan. At kung nagustuhan mo ang ginagawa ko dito, huwag kalimutan mag-like at mag-subscribe. Maraming salamat sa panonood at kita-kits tayo sa next video.